So this is part na pahapyaw o paramdam, no, namin kung paano kami magtrabaho. So ito, ginagawa na namin, hindi puro salita, Ginagawa na namin na para maramdaman ng Pasigueño yung smart city na gusto namin ma-implement.
Digitalization sa sarili namin.
Yan ang sinabi ni Ate Sarah Discaya sa eksklusibong panayam patungkol sa One ID System, isang digitalized identification system na layong mas mapadali at masiguro ang maayos na pamamahagi ng serbisyo at tulong sa mga Pasigueño.
Katulad po na itong binibigay po namin, project po ito ng Charity Foundation ni Ate Sara sapagkat dumadami na dumadami na po ang lumalapit sa amin, humihingi ng financial assistance, medical assistance, burial assistance, nebulizer, wheelchair, financial, at kung ano-ano pang klase ng assistance. Ganun din po, bigas daw kasi wala silang makain. So ang ginawa po namin, sa sobrang dami po nila, malilito po kami, nag-create po kami ng sistema na tinatawag namin digitalization.
Anila, malaking tulong ito upang maiwasan ang pandaraya sa distribusyon ng serbisyo at iba pang benepisyo.
Na lahat ng klase ng programa ng charity ni Ate Sara, nandito po. Ibig sabihin, hindi po makapakandadaya ang kahit sino dito. Pag nabigyan ka po ng bigas, ibig sabihin, hindi mo pwedeng i-deny na hindi ka nabigyan.
Pwedeng i-deny.
Ibig sabihin, hindi mo na pwedeng ulit-ulitin na pipila ka na naman.
Bukod dito, tiniyak nilang sapat at hindi masasayang ang resources ng foundation upang mapakinabangan ng lahat ng Pasigueño ang mga programa.
Hindi po mauubuso ang resources ng charity ni Ate Sara. Ibig sabihin, lahat makikinabang, lahat mabibigyan, lahat ng uri ng serbisyo na gusto niyo kunin.
No, kung papalarin si Sarah Discaya na maglingkod sa mas mataas na kapasidad.
Ibig sabihin, huwag niyo pong iwawala, iingatan niyo. At kung sakali papalarin po si Ate Sara, itutuloy po natin ito.
Tutuloy.
At kung sakali mang siya ay palarin, idodonate po natin ito sa gobyerno. Baka sakali magamit nila po ang sistemang ito. Para sa ganun po, kapag tayo po ay nagkaroon ng pamaskong handog, ito na rin po ang gagamitin. Pag tayo po ay nagbigay ng mga school supplies, ito na rin po ang gagamitin. Pag tayo po ay nagbigay ng bigas ng bayan, mga beneficiaries doon, ito na rin po ang gagamitin. Lahat ng uri, burial, financial, medical, kung ano-ano pang
Dagdag pa nila, kung mabibigyan sila ng pagkakataong maglingkod, ay sisiguraduhin nilang magagamit agad ang sistemang ito sa loob ng unang 100 araw ng kanyang pagkaupo.
Kung sakali palarin si Ate Sara, idodonate po natin ito at magagamit kaagad for the first 100 days ng kanyang pag-upo. Hindi yung magagather pa tayo ng data. Ito, nakakuha na tayo ng data. Para sa ganun po, hindi naaabuso ang resources po ng city kung sakali pong palarin si Ate Sara.
Giit nito, ang digitalization ng serbisyo ay isang patunay na nais itong ipatupad ang kanyang hangaring gawing smart city ang Pasig.
So this is part na pahapyaw o paramdam, No, namin kung paano kami magtrabaho. So ito, ginagawa na namin. Hindi puro salita, ginagawa na namin na para maramdaman ng Pasigueño yung smart city na gusto namin ma-implement.
Digitalization sa sarili namin ano.
Sa kabilang banda, nagpasalamat naman ang mga benepisyaryo sa isinagawang medical mission sa Bliss One Village kung saan namahagi ng medical equipment ang St. Gerard Charity Foundation.
Po si Nick Odoy ng Bliss One, isa sa mga officers po dito sa Bliss One. Ito po ay malaking tulong para dito sa Bliss One. Malaking bagay po ito. Very big boss para sa mga tao, matulungan. Lalo ito, nebulizer.
Maraming maraming salamat po sa Team Sara, tsaka sa St. Gerard Foundation po. Nabigyan po kami ng pagkakataon na magkaroon ng wheelchair. Maraming salamat po sa magagamit po namin sa COA. Maraming salamat.
Sa patuloy na pagbibigay ng serbisyo at tulong sa mga nangangailangan, umaasa ang St. Gerard Charity Foundation na mas marami pa ang makikinabang sa kanilang mga programa sa hinaharap. Miles Manzano nag-uulat para sa BraboNews Pasig.